Samantala, Idol, sa ating good news naman po, free diving. Patok ngayon po sa bayan po ng Bani. Para sa detalye po ng good news na yan, kasama natin, Idol Maya.
Naghahanap ka ba ng kakaibang beach experience? Yung hindi lang masaya kundi exciting, intense at syempre, Instagram worthy? Dito sa ating lalawigang Pangasinan, partikular na sa bayan ng Bani, isang kakaibang adventure ang naghihintay sa inyo. Ang free diving kasama ang Aquaholics Freediving. Isa ito sa mga kinagigiliwan ngayon sa social media. Marami na ang nahook sa masayang underwater experience na ino-offer ng Aquaholics. Para sa mga baguhan o kahit sa mga hindi pa marunong lumangoy, no worries dahil bago ka pa sumisid, dadaan ka muna sa diving lessons mula sa kanilang mga certified at professional diving coaches gaya ni Milo Quinantoto.
Okay, ang pinakaunang i-expect po nila, ma'am, from Aquaholics Freediving is matututo po silang lumangoy, which is yun po yung number one mission po ng Aquaholics is to teach survival. Alam naman po natin ang hilig nating mag-island hopping, ganon. Kaso ang dami pa rin nadidisgrasya kapag nagkakaroon ng aberya. So by means of free diving po sa underwater, natututo rin po silang lumangoy.
Ang Aquaholics Freediving ay nagsimula sa kanilang free diving courses noong 2021 at sa kasalukuyan nakapagsanay na sila ng kabuuang 213 batch at 10 kada batch ang kanilang natitrain. Hindi na rin kailangan magdala pa ng mga videographer o underwater camera dahil kasama na sa package ang photo at video coverage. Tatlong klase ng courses ang maaari mong pagpilian: Beginner course, Intermediate course at Advanced course.
Bale, sa 2 days po na lesson po ng Aquaholics Freediving, meron po tayong first 2 to 3 hours po na dry lesson. Bale, ituturo po muna namin yung mga basics bago po tayo mag-open water session. So after po namin ituro sa 2 to 3 hours na theory, magkakaroon po ng 2 hours po na open water session sa first day. Tapos sa second day po, meron po ulit dalawang open water sessions. Bale, isang lesson po for theory, tapos tatlong open water sessions po ang mangyayari.
Kaya sa mga adrenaline junkie, nature lover, o kahit sa mga gusto lang ng tahimik at magandang view sa ilalim ng dagat, free diving na sa
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.